Hello Joe! In this video, pag-uusapan natin kung paano mo ba malalaman na buntis ang iyong alagang rabbit. Wala nang intro-intro, pag-usapan natin ng mabilisan ang tungkol sa topic na ito. Bago pala tayo mag-umpisa, Joe, kung bago ka lang sa channel na ito, huwag kakalimutan naman na mag-subscribe sa channel natin. At huwag mo ring kakalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga video na ilalabas natin. Kung alam mo na makakatulong din ito sa iba, share mo na rin para marami pa tayong matulungan na nag-aalaga o gustong mag-alaga ng mga rabbit. Dito sa aking munting rabbitan, dalawang bagay lang yung ginagawa ko para malaman kung positive ba na buntis yung aking mga alagang mga rabbit. Marami kasi sa internet, sa social media, na sinasabi nila na malalaman mo na buntis yung alaga mong rabbit kapag nag-iingay, pag nag-iiba yung mood niya. Para sa akin, sa nakita ko dito sa aking munting rabitan ay minsan mistake yung ganong paraan, 50-50. May mga rabbit na pelengera. Feeling nila na porket nakastand sila ng back, kala nila na buntis na sila. Pero pagkalipas ng 30 days ay hindi sila nanganganak. Paano ba yung sure na ginagawa ko para makita ko o kaya malaman kung buntis yung aking mga alagang rabbit? Bueno, ang unang-una dito ay yung pagpapalpate, yung palpation na tinatawag. Yung palpation, mga Jo, ito yung pagkapa sa tiyan ng ating mga alagang rabbit para tingnan kung talagang mayroong fetus o nabuong rabbit sa kanyang tiyan. Kaya nang ito makikita nyo, ito si Black Eye. Ngayon ay 14 days niya at ipapalpate natin siya ngayon. Titingnan natin kung positive ba siya na mayroong laman yung kanyang tiyan. Bueno, ang pagpapalpate mga Jo, after 14 days. Kung expert na kayo, 10 days hanggang 15 days, pwede nyo nang kapain yung inyong mga alagang rabbit, palpate. At yung pagpapalpate, ganito, ilalagay nyo siya dito sa flat na surface para steady siya, hindi siya gumagalaw. Tapos, hahawakan nyo dito sa bandang sa tainga niya ng medyo mahigpit para hindi siya makagalaw. Huwag naman yung sobrang higpit para hindi siya masaktan. Ano? Yung sakto lang, yung hindi siya makakagalaw. Pag nakagalaw kasi siya, masasaktan din siya. Ayaw naman natin na mangyari iyon. Tapos kapag nahawakan na siya, iangat natin ng konti.
Iangat natin dito sa kanyang ano, tapos ile-letter C natin itong kanang kamay natin. Yan, tapos i-ano natin dito sa bandang yan. Iabot natin yung kamay natin hanggang doon sa dito sa kanyang spinal cord. Kapag nai-ano na natin sa taas, pababa siya. Pababa yung pagkapa. Yan, pababa. At mayroon kayong mararamdaman, dalawang bagay yung mararamdaman nyo. Yung una, yung bilog-bilog na matigas, na dikit-dikit, hindi yun yung fetus, yun yung tae ng rabbit. Yung isa na makakapa mo dito, Jo, ay bilog din siya pero malambot naman. Dumudulas kapag nahawakan mo siya. Pag ganito, 14 days na yung rabbit mula doon sa pinakastaan natin, makakapa nyo na malaki-laki na siya, parang malaki ng konti sa holen. Ito si Black Eye, nakakapa ko yung fetus niya dito. Kaya buntis, positive na buntis ito. Kung diskumpiyado pa kayo, parang may doubt pa kayo doon sa pagkapa, pwede nyong gawin yung second step. Second step, kasi nagre-recording tayo, yun yung kagandahan kapag nagre-recording tayo ng mga datos, mga data ng ating mga alagang rabbit. First day, naglista tayo ng data ni Black Eye. Ito siya, yung kanyang timbang, kung sino yung back. Ayan, nandito yung data. Ngayon, dahil meron tayong data, after 14 days or 15 days, ito yung second step na ginagawa ko kapag ayaw kong magpalpation. Yung second step is yung pagtitimbang naman. Titimbangin natin siya. Ito. At i-compare natin. Pag natimbang na natin, i-compare natin doon sa unang data natin. Halimbawa, ito ay mayroon siyang 2,147 grams noong November 28, 2023. Ito yung bago tayo magpakasta. Ngayon, December 12, 2023, 14 days na niya ngayon, mayroon na siyang 2,400 na mahigit. Kaya positive, magantay na lang tayo ng mahigit 15 days. Yan yung iintayin natin para manganak yung aking alagang rabbit, si Black Eye. Alam mo ba kung anong tawag sa false pregnancy o yung feeling ng rabbit na buntis siya pero hindi nanganak? Ang tawag doon ay pseudo pregnancy. Pseudo pregnancy yung tawag doon. Ayan, Joe, I hope na makatulong sa'yo yung video na ito and thank you ulit. See you on next video.